Hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayots. Hap, uh, magandang hating gabi po sa lahat. Um, bago ako matulog, uh, mag-record muna ako nito, no? Uh, sa aking i-upload bukas. So, magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa aking mga kapwa Davaoeños. Maayong buntag sa inyong tanan. Sa mga kapwa ko po O F W around the world, hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So, yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayot, itong mag-amang Marcos. No, na kung saan ay marami na tayong napap-, napapakinggan, nababasa about sa Marcos Senior. Hindi pa tayo nadala. Binalaan pa tayo ni Tatay Digong, ni Mister President Duterte, hindi pa tayo nakinig. Ayan, nabudol tayo ngayon. At abot-abot ang pagsisisi, lampas hanggang langit. Na kung pwede palang bawiin ang boto, ginawa na natin. Na tayo din nagpakatanga, nagpabudol. So, ito nga no, uh, ito daw si dating Pangulong Marcos Senior, uh, Ferdinand Marcos, ang pinaka-worst daw na president in Philippine history. Hmm. Dahil daw sa kanyang panunungkulan or sa kanyang pamumuno, bumagsak ang palitan ng piso kontra dolyar. Which is yun din ngayon ang nangyari sa Marcos Junior Hmm. Marami ang naghihirap na Pilipino nung panahon ni Marcos Senior. Ganon din ang nangyari ngayon sa Marcos Junior So, mamaya yun. So, yun na. Sa kanyang pamumuno, bumagsak ang palitan ng piso kontra dolyar. Marami ang naghihirap na Pilipino. Pinasara ang media at maraming namatay na inosente. Well, dito naman ngayon, baliktad. Kung dati sa Marcos Senior pinasara ang media, uh, ngayon naman baliktad. Uh, tinakpan, ziniper ng uh, Marcos uh, Junior ngayon yung media, hindi makapagsalita. Siniper po ng pera. Tapos yung mga kritiko nila, tinitake down yung mga channel. Hmm. At pagdating sa maraming patay na inosente, ganun din ngayon eh. Marami ring mga patay na inosente ngayon, biktima ng drugs. Nanakaw, sunod-sunod nga ngayon, eh, kamakailan lang yun, di ba? More than one week ago, maraming mga kabataan ang mga nawawala na mga babae, may mga may lalaki na din. Hanggang ngayon, walang aksyon ang administrasyon ni Bongbong Marcos maliban sa kanyang uh, concert.
My bangag. Yun. Sinabihan siya ni Pangulong Duterte, magtrabaho ka. Ang sagot niya, be my lady. Ayun. Hmm. So yun yung uh, pinaka-worst ang kanyang ama na si Marcos Senior pagka-presidente. So ngayon, dahil sabi dito, eh, si Marcos Senior sa kanyang uh, administrasyon, uh, tumaas daw, uh, bumagsak daw yung palitan ng piso, which is yun din ngayon ang nangyari sa Marcos Junior Dahil ito kahapon, uh, July three balita, no, ng isang araw. Bumagsak ang piso kontra dolyar. Uh, one dollar is fifty-eight pesos, seven hundred ninety-five centavo. At by the end of this month daw, ay mag-senior citizen na to, mag-saisinta na ang one dollar. Hmm, anong gawin doon? Bagsak. Oh, di ba? Oh. So, ano pa? Oh. Kaya, nag-iba ng landas si Bongbong Marcos ng kanyang foreign policy nung kampanyahan at ngayong nanalo na. Dahil according dito, according dito kay June Abinis ng uh, tawag dito, uh, ASEAN, uh, basta ito journal na to. All the issues, problems, and sufferings of the Filipino people are mere results and side effects of having a leader like Ferdinand R. Marcos Junior, a president who sold his country to the United States in exchange for the Yamashita gold hidden by his late dictator father in the Western controlled by banks and vaults. So yan, ha? Las dagdagan pa niya ng kanyang asawang kukak, mm, na patay gutom sa alak at kung maglakad pa kalau penguin na naligaw sa Pilipinas. Mm, eh, kaliit-liit din na babae ang yabang porket first lady siya or siya yung presidente ngayon ng Pilipinas na hindi naman binoto ang puta. Mm. Nagbabanta pa sa mga taong ayaw niya. O yun, uh, bigla na lang nagkakasakit, inatake sa puso or suffocation ng sakit. O, di ba? O, dahan-dahan daw, dahan-dahan sila. Ito ay during uh, Ka Tunying uh, interview niya, no, na sinab- tinawag niya si V P Sara. Sinabihan niyang bad shot daw sa kanya si V P Sara. Eh, kung makapagsalitang bad shot, akala mo naman hindi siya kabal. Mas bad shot ka, kukak.
Mm. If I'm in charge, lahat sila patay. Ako pa. O yun. So yung asawa, busy sa kanilang yaman, nanakaw din naman yung Yamashita na yun eh. Kinuha doon sa totoong nakahanap. So yung pagtakbo ni Bongbong Marcos pagka-presidente, which is hindi din naman siya, bagsak nga siya sa kanyang pag-aaral, si Second Year College pa Oxford, Oxford ang peste, bagsak sa economic. Kaya yun, yung ating, uh, yung ating gobyerno ngayon, yung, yung Pilipinas ngayon, bagsak under sa kanyang administration. Akalain mo, buo, sa buong kasaysayan ng Pilipinas din, only Marcos Junior administration na tumaas ang bilang ng mga Pilipinong nagugutom, fourteen point two percent. Partida ha, panahon ng administrasyon ni Duterte may pandemic pa pero hindi ganun ang lahat ng nangyari. Hindi masyado tumaas yung dolyar, tapos yung mga bilihin hindi masyado tumaas, napigilan kahit panay ang lockdown, tapos yung budget. Mm. Ngayon, di ba si Marcos for twenty twenty-four, ang bilis aprobahan ng budget na six point, uh, six point, uh, three hundred fifty-two trillion pesos, no? Uh, kay Bongbong Marcos. So, sugapa sa pira yung mag-amang Marcos Senior at Junior. So, ayon pa nga dito sa balita ng Rappler dot com, and, uh, ito sa August twenty nineteen, no? In August twenty nineteen, a new judge, Derek Watson, extended the judgment on contempt to January twenty-five, twenty thirty-one. Kaya gusto lang ni Marcos, ni Marcos Junior, na magchatcha para hindi siya maalis sa pwesto. Bakit? Dahil dito, oh, twenty twenty-one ay yung contempt, no, ng judge na si Derek Watson, Watson extended. So, Marcos, uh, ito, Marcos, one hundred twenty-five billion pesos are still under the control of U S government and he himself may be arrested by U S at any time. That's why he has to be anti-China.
So, ha? Hindi, uh, ito yun, uh, Marcos continues to evade a, a three hundred fifty-three million dollars contempt judgment of U S Court. So ngayon, alam nyo na kung bakit anti-China si Bongbong Marcos. Ang dahil sa hundred, uh, three hundred fifty-three million U S dollar at itong uh, Yamashita Gold hidden by ng kanyang namatay na diktador na tatay. Alam nyo na bakit anti-China siya. Alam nyo na kung bakit meron na ngayon uh, seventeen base militar sa Pilipinas. Oh, kay PNoy, uh, liman, di ba? Binigay ni PNoy nung siyang presidente. So, uh, seventeen, uh, labing dalawa yung dinagdag doon ni Bongbong Marcos sa ngalan ng Yamashita na kanilang uh, kayamanang nakatago doon at itong three hundred thirty-five uh, billion, uh, million U S dollars. Ipahamak tayo ng iho di puta. Ay, hindi pala, three hundred fifty-three million uh, dollars. Ayun, ipapahamak tayo ng uh, putang inang yan. Iho di putang bangag at ngiwi. Presidente na. Hmm. Salamat na nga lang siya. Binigyan pa natin siya ng pagkakataon dahil yun yung kanilang mga battle cry nila. Pinagbibintangan kami ng uh, mga dilawan, hindi kami magnanakaw, hindi ba mamatay tao. Punyeta, totoo pala ngayon, no? Sugapa. Samantalang kay Duterte, mga lalabs, mga last year, sa administrasyon ni Bongbong Marcos, ang kanyang budget for twenty twenty-four is five point seven trillion pesos. No? Uh, tawag dito, wala tayong nakitang project except sa kanyang mga palayas-layas, pa-travel-travel, concert-concert, ayuda-ayuda. Wala, no, yun. five point seven trillion pesos for twenty twenty-four. Tapos, naubos na nila yung eighty-four percent ng budget na yon. Ngayon, sa twenty twenty-five, six point three five two trillion. Walang pandemic, wala lahat, mataas. Pero nung si Duterte, ito, malaya kayong mag-google dito. October one, twenty twenty-one, yung budget ni Pangulong Duterte para sa COVID, five trillion, five point two four trillion budget for twenty twenty-four.
Meron pa ditong uh, for twenty twenty-one budget, uh, five point, uh, four point five trillion twenty twenty-one national budget, partida. May pandemya. So, balita dito, uh, ito yung balita ng Presidential Communications Office noong Ju-, uh, December twenty-eight, twenty twenty. Oh, five trillion twenty twenty-one national budget that allocates money for the government's COVID nineteen vaccine rollout and infrastructure development. Kahit may bak-, may coronavirus, tuloy ang, ang infra ni Pangulong Duterte. Samantalang kay Bongbong Marcos ngayon, twenty twenty-four, five point seven trillion. Tapos wala tayong nakita kahit dalawang dipa na kalsada na pwede ipagmalaki ni Bongbong. Partida ha. Itong mga ano na to, balita. Talaga dito mo makikita mga lalabs, mga bayots, na talagang si Bongbong Marcos ang ka-, at ang kanyang ama, walang pinagkaiba. At nais pang ang gayahin ngayon ni B B M eh, kanyang tatay. Nais niyang magmarsyalo. Kaya sinisikap ngayon ng, ng, uh, kampo ni Bongbong Marcos maghanap ng gulo eh. Maghanap ng gulo dyan sa West Philippine Sea, doon sa Davao, ginugulo kahit wala namang gulo, pinapadalhan doon ng Bata-Batalyon, tapos nilusob yung, uh, Kingdom of, uh, Jesus Christ ni Pastor Quiboloy at ng kanyang mga membro. Nagpadala pa doon ng halos isang platon na Amerikanong sundalo. sundalo. Naghahanap kasi si Bongbong Marcos ng, uh, rason para makapagdeklara po siya ng martial law para gayahin niya ang kanyang ama. Hmm. Maliban sa silang magtatay, pasakit sa kat-, sa taong bayan dahil sa administrasyon ni Marcos Senior, bagsak ang dolyar, ganun din naman kay Bongbong Marcos ngayon at nagmahal ang bilihin, ganun din ngayon. Talagang Xerox na Xerox, kuhang-kuha ni Bongbong Marcos kung ano ang ginawa ng kanyang ama, yun din ngayon ang sinusunod niya. So, uh, yun na nga. Ngayon, alam na natin na si Marcos, uh, Senior at Junior walang pinagkaiba. Sugapa sa pira, suba, sugapa sa pira ng taong bayan na hindi naman kanila. At, yun na nga, kay Marcos Senior, mamamatay tao. Ganon din yung ngayon, trabaho ng kanyang anak, gagayahin din naman niya. Ipapahamak pa buong Pilipinas ng yawa na yan. Sana nangiwi ka na lang, hindi na ma... Mang tuluyan ng ma, mangiwi talaga ganyan si Bongbong Marcos, oh. Hindi na ma... Hindi na gumaling. Tuluyan ka na sanang ngumiwi hang, hanggang sa ikaw ay lumisan sa mundo. Puta.